Sira pala dito guys. Oh. Sa Philippines talaga. Di nawawala yung ano, bulok. Sistema, bulok na sistema. Uwi na ako. Oh. Ayan, ganda oh, puta. Nam Cheung Center. Lagi ako dito talaga. Imagine mo guys, doon ako galing kanina guys. Sa taas na yan. Sa Nam Cheung Center na yan. Doon. Taas din oh. Oh, mahal ng labo-labo. Putang ina. Pero hindi uso dito yung labo-labo. Hindi uso dito yung labo-labo. Ano lang. Pilipinas lang. Kahit dito, tingnan natin kung may labo-labo ah. Oh, wala oh. Ayan lang. Walang labo-labo. Ayan oh. Kahit dito oh, wala. Hindi uso dito yung labo-labo. Ayun oh. Labo-labo ba yung isa doon oh? Uwi na? Uwi na ako. Dami ko pang gagawin. Oh, ang laki ng radish. Ano kaya yun? Sa Akin, fifteen, oh. twenty-five ang mahal, oh. Dollar eh. Wala, ang cute. Wala, ang mahal. Chiikawa. Mas lalong mahal dito, guys, oh. one sixty, ganito. Hala. Mahal naman yan. Mas mahal sa labo-labo. Putang ina. <laughs> one sixty. Uwi na, uwi na. Putang ina, wala tayong pera. Ah, ito lang nabili ko, guys. Ang importante may kape ako. Ang importante may kape. Uwi na, magtatrabaho pa. Ay, ka kaaalis lang ng ano, sixty-one M. Tambay muna, tambay. Upo muna tayo. Kaalis lang.